Isa sa mga dahilan kung bakit di nakakauwi yung ating mga kalapate. Panoorin nyo itong mga video na ito mga idol na isishare ko sa inyo. Hello guys, welcome back to my Facebook page. Uh, ito ang mga dahilan dito, lalo't na nandito ka sa Saudi Arabia mga idol, kasi maraming nag-aalaga dito ng mga palcon. Ayan, dinadala nila yung mga palcon nila sa disyerto at nanghaharang sila ng mga kalapati na lumilipad. At kung sa Pilipinas naman tayo mga idol, ang kalaban naman natin sa Pilipinas ay ganito. Ito ay hindi sa aking video mga idol at ito ay base lang sa aking napanood. Ito yung mga sampol ng uh, paghuhuli at paglalambat nila na sinasabi. At yung kanilang mga nilalambat ay binibinta, kinakatay, uh, pinapatubos sa mga may-ari, pero mahal na siya mga idol. Hello, hello, hello. Ayan. At ito pa guys, ang isang dahilan kung bakit di nakakauwi yung ating mga kalapate. Napansin nyo ito. Ayan. Yung ibang mga may-ari ng kalapate ay hindi na nila inisip yung nililipad ng kanilang kalapate. Ito, sobrang layo ng kanyang nilipad at sa uh, gutom, nung naglanding dito sa aming barko, after two days, hindi pa rin siya umaalis hanggang sa kanya na nangyari. Kasi siguro nga dahil sa sobrang pagod at gutom ay dumapo sa barko, pinainom na agad namin or uminom na agad siya dun sa painuman namin. At hindi namin namalayan mga idol, inom siya ng inom hanggang nagsuka na siya ng tubig. At ito na ang nangyari mga ilang araw, ganito na nang nangyari mga idol, nagbaliling na siya. Sayang, napakagandang ibon. Ayan o, baliling na. Actually, dalawa na yung ganito namin dito. Pero yung ibang mga nagtukod dito mga idol na talagang mayroon siguro silang vitamin sa katawan, yon umalis na agad sila mga idol. Napakagandang kalapate nito pero wala na. Nangingilig na yung kanyang katawan. Pasma ito, pasma mga idol. Kaya nabaliling na siya. Ayan o. Kalapate mo, nandito sa aming barko. Hindi na ito makakauwi sa inyo. Pero yung iba mga kasamahan nito mga idol, nakaalis na. Ayan o. Saudi Arabia yung ring niya. Dito lang rin sa Saudi, pero baka malayo pinag-alpasan nito. Kasi yung ibang mga tumukod dito, kalapate dito na tumukod ay uh, galing Kuwait, saka Iran, saka Qatar. Baka isang uh, racing club lang yung pinaglabanan nila, kaya sobrang layo ng mga liliparin nila mga idol. Oh, sayang. Pero tinatry ko pa rin siya. Pero hindi na siya makakalipad mga idol. Pero nakakain pa naman siya. Ayan oh. Pero hindi na siya talaga makakalipad. Ayun lang mga idol, maraming maraming salamat sa inyong panonood at pag-share ng aking video. Bye bye, ingat, God bless, bye bye.